Totoo ba na hindi pinatawad ng Diyos ang kasalanan ni Cain? Isa ito sa mga katanungang kaugnay ng Biblia na matapos ang libu-libong taon ay patuloy na nananatili sa isipan ng marami. Kung ang Diyos ay tunay na mapagpatawad at mapagmahal, bakit pa niya pinarusahan si Cain? Wala bang pagkakataon para magbago si Cain kung siya ay binigyan ng mas mahabang pagkakataon? Marami ang naniniwala na ang Diyos ay may kinikilingan sa pagitan ng dalawang magkapatid at walang duda na mas pabor niya si Abel. Kung ang Diyos ay patas at walang pinapanigan, bakit mas tinanggap niya ang alay ni Abel kaysa sa alay ni Cain? Favoritism nga ba ang tunay na dahilan kung bakit pinaslang ni Cain ang kanyang kapatid? Bukod dito, isang palaisipan ang lumitaw noong itinakwil si Cain palayo sa hardin ng Eden, saan nagmula ang kanyang asawa kung dalawa lamang ang anak nina Adan at Eva noong panahong iyon. Maraming haka-haka ang sumagi sa isipan ng tao tungkol sa kasagutan sa tanong kung bakit pinaslang ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel. Mananatili bang isang misteryo ito at isisilang at papanaw ba ang sangkatauhan ng walang liwanag na matatamo mula sa kanilang walang katapusang kuryosidad? O kaya naman maaaring ang kasagutan ay nasa ating harapan na naghihintay na buklatin at basahin. Ayon sa Biblia, partikular sa aklat ng Henesis Kabanata apat mula sa ikaapat na berso, at nilingap ng Panginoon si Abel at ang kaniyang handog, datapwat hindi nilingap si Cain at ang kaniyang handog. Malinaw na binanggit sa Biblia na higit na nilingap ng Panginoon ang mga handog na inalay ni Abel kumpara sa mga handog na inalay ni Cain. Kaya naman may mga nagsasabi na hindi ba't ito ang tinatawag na favoritism? Hindi ba ang Diyos na may kapal ay sinasabing walang kinikilingan? Kung gayon, bakit tila mas nagustuhan niya ang mga alay na handog ni Abel kaysa kay Cain? Mula sa ikapitong berso, kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw ay mamarapatin? Ayon dito, hinikayat ng Diyos si Cain na gumawa ng mabuti, na nangangahulugang may kasamaang ginagawa si Cain na alam ng Diyos noong mga panahong iyon. Dapat tandaan na ang kasamaang tinutukoy dito ay hindi ang pagpaslang kay Abel, sapagkat buhay pa si Abel nang bigkasin ito ng Diyos. Sa madaling sabi, bago pa man pinaslang ni Cain si Abel, may kasamaang ginagawa na si Cain. Bagaman hindi nabanggit sa Biblia kung ano ito, walang duda na alam ito ng Panginoon. Sa makatuwid, posibleng may kasamaan na sa puso ni Cain bago pa niya pinaslang ang kanyang kapatid.
Kung iisiping mabuti, papatayin ba niya ang nag-iisa niyang kapatid sa buong mundo kung siya ay isang mabuting tao? Kaya naman para sa katanungan na kung bakit hindi siya pinatawad ng Diyos? Kung muli nating babalikan ang ikapitong berso, kung ikaw ay gumawa ng mabuti, di ba ikaw ay mamarapatin? Kaya naman, ayon dito, walang duda na ang Diyos mismo ang naghikayat kay Cain na magbago ng landas upang siya ay marapatin o maging karapat-dapat muli sa kanyang mata. Subalit ayon sa one place dot com Ministry, hindi humingi ng tawad si Cain at walang nakasaad sa Biblia na nagbago siya ng landas. Ang pagbibigay ng Diyos ng higit na pagpapahalaga sa alay ni Abel kaysa sa alay ni Cain ay hindi isang favoritism, kundi isang biyaya na ipinagkaloob dahil sa kabutihang ipinakita ni Abel. Ayon sa Biblia, sa Kabanata four mula sa ikalabing anim na berso, at umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at tumahan sa lupain ng Nod sa silanganan ng Eden. Nakilala ni Cain ang kanyang asawa. Malinaw na binanggit sa Biblia na si Cain ay nakapag-asawa. Kaya't ang tanong ng marami, kung dalawa lamang ang anak ni na Adan at Eva at wala na si Abel, saan nga ba nagmula ang asawa ni Cain? Kaya naman napakaraming teorya ang nabuo tungkol dito. Ayon sa ilang mga Bible scholars, ang lupain ng Nod ay hindi isang tunay na lokasyon. Sa halip, ang Nod ay isang lugar kung saan nanahan si Cain matapos siyang itakwil mula sa hardin ng Eden. Gayun din, ayon sa iba pang mga eksperto, ang lugar na Nod ay isang description lamang ng lugar kung saan nagtungo si Cain. Subalit, kaila sa marami ay marami pa rin ang naniniwala na ang Nod ay isang tunay na lokasyon na maaaring matatagpuan sa kasalukuyan. Dito marahil nagmula ang hinala na may mga tao nang nilikha sa mundo bago pa nilikha si Eva at Adan. Subalit, ito ay taliwas sa nakasulat sa unang libro ng mga taga-Korinto, Kabanata labinlima, na nagsasabing, ang unang tao si Adan ay naging kaluluwang buhay. Ipinapakita nito na si Adan ang unang nilalang na binigyan ng buhay. Batay sa Biblia, walang duda na si Adan ang unang tao sa mundo. Kaya't ang hinala ng iba na may nilikhang tao ang Diyos bago si Eva at Adan ay hindi tumutugma sa turo ng banal na aklat. Gayunpaman, maraming hinala ang nananatili lamang na mga haka-haka. Kaya naman ang sagot sa katanungan kung saan nagmula ang asawa ni Cain ay tunay na mailap at mahirap matukoy, lalo na sa mga hindi pamilyar sa mga nilalaman ng banal na aklat. Kaila sa marami na ang kasagutan ay matatagpuan sa tinaguriang family tree ni Adan.
Sa aklat ng Genesis Kabanata lima, mula sa ikatlong berso, at nabuhay si Adan ng isang daan at tatlumpung taon at nagkaanak ng isang lalaking kaniyang wangis na hawig sa kaniyang larawan, at tinawag ang kaniyang pangalan na Set. At ang lahat ng araw na ikinabuhay ni Adan ay siyam na raan at tatlumpung taon, at siya'y namatay. Ayon dito, matapos lumisan ni Cain mula sa hardin ng Eden, si Adan ay nagkaanak muli sa edad na isang daan at tatlumpung taong gulang. Namatay naman ito sa edad na siyam na raan at tatlumpung taong gulang. Ibig sabihin, nang lumisan si Cain, may humigit kumulang walong daang taon pa ang lumipas bago namatay si Adan. Kaya kung iisipin nating mabuti, napakalaki ng posibilidad na marami pang naging anak si Adan at Eva sa loob ng walong daang taon. Sa ganitong haba ng panahon, malamang na nagkaroon sila ng maraming anak, kabilang ang mga apo at iba pang inapo na maaaring nagbunga ng isang malawak na pamilya. Ayon sa Jewish historian na si Flavius Josephus, posibleng si Adan ay nagkaroon ng limampu't anim na anak, mga babae at lalaki. Gayun din, ito rin ang tinutukoy ng ilang mga scholars na nagpapahiwatig na sa napakahabang buhay ni Adan, natural lamang na nagkaroon siya ng maraming anak. Kung ito ay totoo, natural lamang na ang mga anak ni Adan ay nagkaroon din ng mga anak, gayon din ang kanyang mga apo, mga apo sa tuhod at mga sumunod pang salinlahi. Kaya't kung susuriin, sa loob ng walong daang taon, posibleng si Adan ay nakabuo ng isang malawak na angkan na binubuo ng daan-daang kababaihan at kalalakihan noong nabubuhay pa si Cain. Kaya naman, malaki ang posibilidad na ang napangasawa ni Cain ay isa sa kanyang mga kaanak, lalo na nang magsimulang kumalat ang angkan ni Adan sa iba't ibang lugar. Ayon sa isang artikulo ng creation dot com, ang asawa ni Cain ay isa sa mga angkan ni Adan. Gayon din, ito rin ang sinasangayunan ng Answers in Genesis na nagsasabing ang asawa ni Cain ay malamang na mula sa mga inapo ni Adan. Ayon sa Biblical Archaeology, ang napangasawa ni Cain ay malamang isa sa kanyang mga kapatid na babae. Kung susuriin, kahit sabihin nating ang asawa ni Cain ay isa sa kanyang mga kapatid, pamangkin o iba pang malapit na kaanak, walang duda na siya ay kabilang sa daan-daan niyang mga kamag-anak na nagmula sa angkan ni Adan. Nang si Cain ay lumisan mula sa hardin ng Eden at tumungo sa lupain ng Nod, hindi binanggit ng Biblia kung gaano siya katagal namalagi doon bago nakapag-asawa. Maaaring lumipas ang ilang daang taon bago siya nakahanap ng kanyang kasama. Kung isasaalang-alang ang haba ng buhay ng mga tao noong panahong iyon at ang unti-unting pagdami ng mga inapo ni Adan. Kung si Cain ay humingi ng tawad sa Diyos para sa pagpatay kay Abel, walang dahilan upang hindi siya patawarin ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay mapagpatawad.
Gayunpaman, ang kanyang paglisan mula sa hardin ng Eden na walang malinaw na pagsisisi o paghingi ng tawad na nabanggit sa Biblia ay nagbigay daan sa maraming haka-haka tungkol sa pinagmulan ng kanyang asawa. Subalit, iisa lamang ang kasagutan at ito ay matatagpuan walang iba kundi sa mga pahina ng banal na kasulatan. Sa kabila ng mga haka-haka at teorya, nananatili ang Biblia bilang pangunahing pinagmumulan ng katotohanan hinggil sa kwento ni Cain at ng kanyang asawa. Ikaw, anong opinion mo sa video natin ngayon? Comment down below.